Noong ika-30 ng Hulyo taong 2024, nakatanggap na naman ako ng mga barya mula sa Irlandiya at aalamin natin kung ano ang laman nito. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang lahat ng baryang ito ay nanggaling lamang sa iisang bansa, Irlandiya. Ang unang barya sa videong ito ay Irlandiya. Sa harapan, itinatampok dito ang Irish Hat. Makikita ito sa halos lahat ng mga barya ng Irlandiya. Ang taon ng paggawa nito ay 1971. Sa likuran naman, itinatampok dito ang titik O na nahahalintulad sa ibon mula sa Book of Kells. Kalahating penike. Ang ikalawang barya sa bidyong ito, 1993. Itinatampok naman dito sa likuran ang salmon. Ito ay mayroong denominasyong 10 penike. Ang salmon ay nakikita rin sa isang barya ng Letonia na isang lats. Ang susunod na barya naman ay isang baryang panggunita. Makikita muli sa harapan ang Irish Hat. Ang taon ng paggawa nito ay 1988. Sa likuran, itinatampok naman dito ang sagisag ng Dublin, ang kabisera ng Irlandiya. Noong taong 1988, ipinagdiwang nito ang ika-1,000 anibersaryo ng pagtatag ng Dublin. 50 penike. At ang huling barya sa bidyong ito ay gawa naman noong taong 1990.
Itinatampok naman dito sa likuran ang pulang usa, isang libra. Mayroon pang nakalagay na punt, na ang kahulugan nito ay pound sa wikang Irlandes. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na binigay sa akin mula sa Irlandiya. At dito na nagtatapos ang kabanatang ito. Magkita muli tayo sa ika-91 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.